Iniutos ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagsisigurong mababa ang presyo ng bilihin. At isa po sa mga hakbang sa pagtupad niyan, ang paglagda niya sa dalawang executive order kaugnay sa pagbili ng gobyerno ng palay at pagkain. Nakatutok si Darlene Cay.
Napapakamot na lang ng ulo ang rice retailer na si Javier dahil sa pabago-bago at pagtaas ng presyo ng bigas na ibinabagsak sa kanila ng supplier. Mula noong nakaraang linggo, tumaas ang mahigit pitong piso kada kilo ang kuha nila sa Coco Pandan Rice mula Vietnam at tatlong piso kada kilo sa lokal na bigas.
Kaya ako nasama din ang loob namin manininda eh. Tapos hindi naman kami nagtataas ng selling.
Gayunman, mula noong nakaraang linggo, hindi nagbago ang presyo ng local rice sa Kamuning Market na forty hanggang forty-five pesos kada kilo. Sinasalo raw ng rice retailers ang pagtaas ng presyo. Pero wala raw silang magawa kung hindi itaas ang presyo ng ilang klase ng imported rice dahil sa sobrang taas ng puhunan. Base sa price monitoring ng Agriculture Department sa ibang pamilihan, nasa thirty-five hanggang fifty-eight pesos kada kilo ang imported rice at thirty-three hanggang sixty pesos ang local rice. Bago umalis para sa ASEAN Summit, nagbilin si Pangulong Bongbong Marcos na siguruhing mababa ang presyo ng bilihin kasama ang bigas.
We hear our people's call for government interventions to lower the price of goods, especially food. We are strictly enforcing and monitoring the implementation of the maximum suggested retail price for imported rice. We continue to make available affordable rice, including the twenty peso rice program.
Ang tinukoy ng Pangulo ay ang umiiral na forty-three pesos na M S R P o Maximum Suggested Retail Price para sa five percent broken na imported rice. Pagpapaliwanagin daw ng D A ang makikita nilang hindi sumusunod dito. Ayon sa D A, kahit papasok na ang holiday season, sapat ang supply ng bigas dahil panahon na rin ng anihan, kaya stable dapat ang presyo ng bigas.
Mura naman yung import uh, na pumasok yung presyo, Opo. Yung bili sa local na merkado ng ating uh, yung ating farm gate ng palay mababa rin.
Yung intervention hindi masyadong nag-work. Sobrang mababa yung farm gate price. Nalugi talaga yung mga farmers. So hinihingi natin sa ating government na ibalik yung twenty-five percent tariff na sa imported para at least eh, mag-normalize yung presyo sana ng farm gate price.
Yan ang susubukang tugunan ng mga nilagdaang executive order ng Pangulo, ang E O one hundred na nagtatakda ng floor price para sa pagbili ng gobyerno ng palay, at E O one oh one kaugnay ng direktang pagbili ng pamahalaan ng pagkain mula sa mga magsasaka at mangingisda. Patuloy ring minomonitor ng D A ang supply at presyo ng ibang pangunahing bilihin ngayong papasok na ang holiday season. Para sa G M A Integrated News, Darlene Cay, nakatutok twenty-four Oras.